So ito guys, inaasahan po na ngayong araw, Thursday, i-announce ng GMA yung pong mga magiging kapalit ng Tahanang Pinakamasaya. Okay? Kasi ngayong araw din po ang last day ng pag-air ng mga replays ng Tape Incorporated. So after how many years? Almost 30 years sa GMA, weekdays, noontime slot ay aalis na po ang Tape Incorporated starting tomorrow, Friday. Okay? At nakahanda na po yung pong mga ipapalit sa kanila. Ang usap-usapan, okay, ang isang naririnig ko ay yung Kapuso Movie Festival muna yung mangyayari, movies muna yung ilalagay dyan po sa tanghali. So that is from 12 to 2 p.m. Okay? So yun po yung naririnig natin na usap-usapan. Pero ito, yung mangyayari ng 2 p.m. ay alam na po natin, in-announce na. In-announce na po kanina ng isa sa mga kasama doon po sa show ni Jillian Ward, okay? Yung pong Abot Kamay na Pangarap, yun po ang papalit sa time slot na iiwan ng Tape 2 p.m. Okay, 2 p.m. So ang katapat niyan is Therapy sa Eat Bulaga at kung ano man yung nasa It's Showtime. Sabi ni Chucky Dreyfus, mga kaabot at kapuso, simula March 8, Friday, 2 p.m. nyo na po mapapanood ang Abot Kamay na Pangarap. Mas maaga na po tayo magsasama-sama para tutukan ang paborito nating afternoon serye. Kaya ibalita na po ito sa mga kaibigan, kamag-anak at kapitbahay. Pwede rin po i-share ang video na ito. At syempre, maraming maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang pagmamahal at suporta sa aming programa. Love you all. At yan po yung kanilang video ay kung saan sumasayaw sila Chucky Dreyfus, sila Sir Chief, yan. At para sa akin po, sinasabi ko naman ito maski nung isang araw pa, very smart move. Ang kapag yan po ang ginawa ng GMA, which is yun nga yung kanilang ginawa. Eh, very smart move po yan kasi consistent po, consistent na, although parating natatalo yung GMA tuwing noontime nitong mga huling buwan, always consistent po na mataas yung pong ratings nung kanilang mga drama sa hapon. Okay? Parati po yan ito. Ang ratings niya nung, kailan ba to? Nung March 1, Friday. O, 10% yung pong ratings ng Abot Kamay na Pangarap from Newtam. So mataas, mataas talaga, 10%. <laughs> Ang taas nung, so ang lakas ng kanyang mga hapon. So ano ang tanong, ano kaya mangyayari kapag ito ay inusog sa alas 2? 'Di ba? Kasi syempre nasanay yung mga viewers after ng Eat Bulaga o after ng ano, tsaka pala mag-tune. Ngayon, mapipilitan sila na Kung sila ay sumusunod dito sa storya nung kay Jillian Ward na lumipat na sa 7 ng alas 2 pa lang. So I am very interested to see, will they be able to retain itong 10% na ratings kung sila ay mausog ng alas 2? At ano ang magiging epekto nito dun sa mga katapat na programa na It's Showtime at Eat Bulaga? So that would be very interesting to see. I am really looking forward sa mga magiging resulta nito tuwing weekdays kasi 2 p.m. na po yung Abot Kamay na Pangarap. So yan po ang sigurado pa lang na papalit dun sa time slot na iiwanan ng tape. Plus yung mga movies. Kung ano yung permanenteng lalagay, I'm not sure kung nakapag-decide na sila, kung TiktoClock na ba yan, kung Tanghalan ng Kampeon, kung panibagong show ba yan, kung Wowowin ba yan. 'Di ba? Kung si Kuya Will o si Yorme baka may show diyan or baka It's Showtime, okay? Baka It's Showtime yung lalagay diyan. So hindi pa din sure yun kasi yung It's Showtime baka mapunta sa All TV, di ba? Baka magkaroon din ng channel doon kapag natuloy na yung deal ng All TV at ng ABS-CBN. So marami pong options ang GMA, kailangan nila pag-isipan ng mabuti. Pero as far as 2 p.m. is concerned, very good po, matalino itong kanilang ginawa sa totoo lang. At for sure ay talagang kailangan kumbaga magugulo yung pong hapon dahil uusog po lahat eh. Yung sumunod yung Lilet Matias, pati yung Boy Abunda, I think magiging 25 minutes na. So yun yung mga epekto ng pagkawala ng tape na baka nga makabuti pa. <laughs> Mas mataas pa yung makukuhang ratings niyan kaysa po yung dating umuuko pa dyan, 'di ba? Kasi maraming nanonood talaga nung Abot Kamay na Pangarap. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Full coverage today sa mga pwedeng ibalita. See you po sa next vlog po natin. Bye-bye.